Hello, good morning mga ka-riders. So ito po tayo ngayon, mga padyak. So balak mo nating puntahan doon sa Sitio Tala sa Mayantoc, Tarlac. So tignan natin kung makapasok tayo. So try lang natin. Dadaan tayo ng Lotto shortcut. Sana tayo ng Kalang San Clemente. Hindi na tayo dadaan na. Hindi na po tayo dadaan ng bayan ng Camiling. So let's go mga ka-riders. Dito na po tayo sa Poblacion Sur sa San Clemente. So ito po yung shortcut papuntang Mayantoc. So galing po doon sa bayan nila, kumanan po tayo. So mas maganda po kasi daan dito. Mas maiksi. Mas konti yung sasakyan. Oh, may biking site dito na isa pa, dito sa Sikiduag, San Clemente, Tarlac. So dyan po. Hindi tayo makapag-bike dyan kasi hindi kondisyon ng preno natin. Mahirap na. Manipis na kasi ang rotor natin. Kailangan natin palitan. So ipon-ipon muna. So hopefully pag nakaipon tayo, palitan natin rotor. Mag-upgrade tayo sa ano, from 160 gawin natin 180 mm para mas malakas yung braking power niya. So upgrade na natin sa ice tech. Mas maganda daw yun. <sighs> Ito, medyo napapalaban tayo ng konting ahon. Pero kayang-kaya natin. Konting tiyaga lang. As always, tiwala lang.
So dito po tayo ngayon sa tulay ng Mayantoc. Ito yung purong bakal na tulay. So kita nyo kahit side niya, bakal din. Matibay. So salamat at nakapag-withdraw tayo. So ito may, hindi pala ito ATM, parang agent lang sila. So ganda, parang isa-swipe lang yung card. Tapos bibigyan ka ng cash ng teller. Tapos ayun na nga. Bali, mas mahal nga lang yung charge, 30 pesos, pero okay na. At walang wala na tayong pera. So salamat at nakapag-withdraw tayo. Okay, ibang experience yan ah. Ayun, may pagkain nata. Hanap tayo makakainan. Ito, kain muna tayo. So, pagkain natin, dinuguan, pansit, kanin. Gutom na, time check, magna-9 na. So, kain muna tayo. So, mga 10 kilometers pa daw. So, kain muna tayo. So, time check mga ka-riders dyan, 9:31 na. So, ito, mainit. Oh, kakaiba nga pong init dito. Ay, nako. Ito ang challenge dito sa pagbabike dito sa Medyo Norte. Napakainit ng temperatura dito. Ibang klase. Plus 4 degrees ata kumpara dyan sa doon sa Calabarzon. Ay, init. So ito, tiyaga lang. Wow. Kita niyo yan? Ganda ng view. Dito na po tayo sa Petro El Kenes. Hindi natin alam kung ba't tinawag na Kenes. Petro El Kenes. Siguro dahil mag-Kenes ang kanilang daan. <laughs> Joke lang. Ada malang sa ludsod? Ada na yung bamanti talad to eh. Adayo pa daw. Adayo pa daw means malayo pa.
Oops. Ganda no? Parang nasa New Zealand. Oh, ang tibay ng kalabaw ah. Init na. Ayan na yung mga baka oh. So finally, narating na natin yung kanto papuntang ano, Tala. Ito po, dyan po tayo galing. Ayan, pagdiretso po. Ito ng ano yan, Tarlac. Saka sa Monasteryo. So dito tayo, kakanan tayo. So good luck sa atin. Sana kayanin natin. Oh no! Welcome to Tala. Tala ganda yo. Ay nako. So good luck sa atin. Sana bigyan tayo ni God na kayanin tong ahon na to.
We get a kick from the sense of danger.
Malupit daw ang ano dito, maahon daw. Very steep. Sabi nung ano kanina. Malaman.
From Bar and Jack in a bottle of Coke.
Malaman kung obra sa pro ang ahon dito.
We are the people of simple pleasures.
Ang init.
Sophisticated is not for the broke. We are young and shameless. We are young and shameless.
Ayan oh, mga riders oh. Tignan yung pangharang nila.
We are young and shameless and shameless.
Abaka ata yan, abaka. Iba, tanong natin bakit abaka ang Hinarang dyan. So, ay hindi siya masyadong steep, kaso ang haba ng ahon. Nakakapos. So mamaya na ulit mga riders. At bakbakan na. Pagod.
Like savage creatures in boots and jackets.
So yan pong sitwasyon mga kapadyak.
In the dead of the night.
Tapos ng mahabang ahon. Susunod, mas mahabang ahon. Ay nako. Kaya natin yan. Tiwala lang.
Okay, we're trying to do things right.
Tayo. So,
We are young and shameless.
baka
We are young and shameless.
kabilang view naman.
We are young and shameless and shameless. Face our only payment. We are young and shameless and shameless. Face our only payment.
Ito tayo. Doon na ata yung picture nila. Okay, let's go. Ay, salamat. May bilihan na ng pagkain. Kaya, pumunta tayo doon sa ano, naka-view deck nila. Salamat. Kain muna tayo mamaya. Parang attraction na rin pala dito. Ito po yung pinupuntahan nila maganda, oh. Yan. Parang parang pine tree siya pero ito, parang siya. Pag malayuan, parang pine tree. Ay mga riders. Yeah. Oh, yeah. Ah, salamat. Parating na eh. Sa wakas.
Papicture mo kaya, papicture niyo kaya. So correction lang po. Hindi pa araw ko to. Pine tree talaga siya kasi nakita ko po pine tree. Sabihin ay pine tree talaga to. Ibig sabihin, malamig talaga itong lugar na to kasi hindi po tumutubo ang pine tree pag hindi malamig. So try po natin tong shortcut na sinasabi nila ate. Ito, pakaliwa daw dito, diretso na ng Bigbiga. So hindi na tayo dadaan ng San Jose. So try natin.
Bahala ka sa buhay.
Oh, try. Dito na po tayo sa bahay. Time check, 3:45 PM. So yun po ang ating rides papunta sa Tala. Pero hindi po tayo nakarating ng Tala. Ito ang banda rito. Banda ron pa konti daw yung Tala. Pero hindi tayo pumunta at mainit. So yun nga po. Abangan nyo po yung episode 2 nitong Tala rides natin. Kasi isi-separate natin yung trail, yung shortcut na sinasabi. So yun po, abangan nyo po yung episode 2. Salamat. Thanks for watching my video.